Kataga ng Buhay, Oktubre dalawang libo dalawampu't tatlo. Hango sa Ebanghelyo ni Mateo. Kung gayon, ibigay ninyo sa Emperador ang sa Emperador, at sa Diyos ang sa Diyos. Si Jesus ay pumasok sa Jerusalem at pinahayag ng mga tao na siya ang anak ni David. Ito ay isang makaharing titulo na iniuugnay ng mabuting balita ayon kay Mateo sa Kristo na naparito upang ipahayag na ang kaharian ng Diyos ay nalalapit na. Sa salaysay na ito, isang kakaibang pag-uusap ang nagaganap sa pagitan ni Jesus at ng isang grupo ng mga taong nagtatanong sa kanya. Ang ilan ay mga Herodiano at ang iba ay mga Pariseo. Dalawang grupo na may magkaibang pananaw tungkol sa kapangyarihan ng emperador ng Roma. Tinanong nila si Jesus kung sa tingin niya ay naaayon sa batas o hindi ang pagbabayad ng buwis sa emperador upang pilitin siyang pumanig kay Cesar, ang emperador, o hindi pumanig sa kanya, at sa gayon lumikha ng batayan upang makagawa ng mga posibleng paratang laban kay Jesus. Ngunit sumagot si Jesus sa pamamagitan ng isa pang tanong tungkol sa imaheng nakaukit sa salaping pilak ng panahon. Dahil ito ay sa emperador, siya'y tumugon. Kung gayon, ibigay ninyo sa emperador ang sa emperador at sa Diyos ang sa Diyos. Ngunit ano ang nararapat sa emperador kay Cesar at ano ang nararapat sa Diyos? Pinapaalala ni Jesus ang pagiging una ng Diyos sa lahat. Dahil kung paano ang imahe ng emperador ay nakaukit sa salaping pilak ng mga Romano, gayon din ang imahe ng Diyos ay nakaukit sa bawat tao. Pinapatunayan mismo ng tradisyon ng mga gurong Hudyo na tulad ng larawan ni Cesar na nakaukit sa salaping pilak, ang bawat tao'y nilikha sa wangis ng Diyos. Kapag inukitan ng isang tao ang ilang salaping pilak gamit ang isang tatak, silang lahat ay magkatulad. Ngunit tinatakan ng kataas-taasang hari ng mga hari ang banal, pagpalain siya ang lahat ng tao ng tatak ni Adan. Ang unang tao dahil silang lahat ay kanyang mga supling at walang sino man sa kanila ang katulad ng iba.
Sa makatuwid, sa Diyos lamang natin maibibigay ng lubusan ang ating sarili. Tayo'y sa Kanya lamang at sa Kanya natin matatagpuan ang kalayaan at kahalagahan natin bilang tao. Walang kapangyarihan ng tao na maaaring hingin ang gayong katapatan. Kung mayroong nakakakilala sa Diyos at makakatulong sa atin na ibigay sa Kanya ang nararapat na lugar, ito ay si Jesus. Para sa Kanya, ang pag-ibig ay nangangahulugang paggawa ng kalooban ng Ama na hinahandog ang pag-iisip, puso, lakas, at maging ang buhay. Buong puso niyang ibinigay ang kanyang sarili sa plano ng Ama para sa kanya. Pinapakita ng mabuting balita sa atin na lagi siyang lubusang nakatuon sa Ama. Inihingi rin niya ito sa atin, ang pag-ibig ay ang paggawa ng kalooban ng minamahal at ginagawa ito ng lubusan at ng buo nating pagkatao. Inihingi sa atin na gawin ito hanggang sukdulan dahil hindi natin maibibigay sa Diyos ang hindi katumbas ng lahat sa atin, ang buong puso, kaluluwa at pag-iisip natin. Kung gayon, ibigay ninyo sa Emperador ang sa Emperador at sa Diyos ang sa Diyos. Kadalasan, nahaharap tayo sa mga suliranin o mahihirap na pagdedesisyon na may panganib na mahulog tayo sa tukso na maghanap ng butas na malulusutan. Maging si Jesus ay dumaan sa pagsubok sa harap ng mga solusyong nilalatag ng dalawang ideolohiya. Ngunit para sa kanya, ito ang malinaw. Una sa lahat, ang paglago ng kaharian ng Diyos at ang pagiging una ng pag-ibig sa lahat. Itong salita ng Diyos ay nagtatanong sa atin, madali ba tayong maakit at makuha ng katanyagan o ng isang mabilis na pag-angat sa napiling karera? Hinahangaan ba natin ang mga matagumpay na tao at ang iba't ibang influencer? Ibinibigay ba natin sa mga bagay ang lugar na nararapat lang sa Diyos? Ang sagot ni Jesus ay humihingi ng isang malaking pag-angat ng kalidad ng buhay natin at nag-aanyaya sa atin sa isang seryoso at masusing pang-unawa sa mga pinahalagan natin sa buhay.
Sa kaibuturan ng ating puso, nakikilala natin ang isang tinig na kung minsan ay banayad at nadadaig ng iba pang tinig, ngunit nakikilala pa rin. Ang tinig na iyon ang humihimok sa atin ng walang sawang maghanap ng mga paraan ng paglikha ng kapatiran at palaging hinihikayat tayong pagpanibaguhin ang desisyong ito, kahit na hingin nito ang pagkontra sa agos ng mundo. Ito'y isang kinakailangang pagsasanay kung nais nating bumuo ng mga pundasyon ng tunay na pakikipag-usap sa iba upang sama-samang makahanap ng mga angkop na sagot sa kaguluhan sa ating buhay. Hindi ito nangangahulugan na tinatalikuran natin ang personal na responsibilidad sa lipunan, bagkus ibinibigay natin ang ating sarili sa walang pag-iimbot na paglilingkod para sa kapakanan ng lahat. Noong panahong nakakulong si Dietrich Bonhoeffer, na kalaunay pinatay dahil sa kanyang di pagsunod sa pamahalaang Nazi, sumulat siya sa kanyang kasintahang babae. Hindi ko ipinapakahulugan ang pananampalatayang tumatakas sa mundo, kundi ang pananampalatayang nananatili sa mundo at nagmamahal at nananatiling tapat sa daigdig. Sa kabila ng lahat ng kapighatiang dulot nito sa atin, dapat maging isang oo ang ating kasal sa mundo ng Diyos. Dapat nitong palakasin ang loob natin upang gumawa at lumikha sa lupa. Nangangamba ako na ang mga Kristiyanong may lakas loob na tumayo sa isang paa lamang sa lupa ay magkakaroon din ng isang paa lamang sa langit. Letizia Magri at ang pangkat ng Kataga ng Buhay.